Yan, good morning po mga Pinoy. At uh, yan, marami na naman tayong blessings ngayon. Meron tayong mga bagong pisang mga ducklings. Ang ganda ng mga kulay nito mga Pinoy, oh. Yan po. At uh, pwede na natin ibaba ito kasi malalakas naman na sila. At uh, pwede na itong ilagay doon sa may uh, ating uh, kulungan, sa may uh, mga sisiw natin doon. Yan oh, ang ganda ng kulay mga Pinoy. Oh. <laughs> Chocolate gray ito eh. Yan, ganda ng kulay oh. Yan, kasi yung nanay nito kulay chocolate, yung tatay niya gray. Kaya po ganyan ang kulay nila. So, pwede na natin silang ibaba ngayon. Kasi malalakas na to. Bilangin natin mga Pinoy. Oh, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Hindi pa natin pwedeng baba to kasi uh, basa pa. nineteen, twenty. twenty mga Pinoy. Lahat. Pero iwan muna natin yung isa kasi pan pa. Bas, medyo basa pa at saka nanghihina pa siya. Ayan na mga Kapinoy, yung mga sisiw na nilipat natin kanina. Ayan na po oh. At uh, syempre, meron tayong uh, electrolytes tsaka pure na water. Yan. So, yan lang mga, at saka yung uh, pagkain nila. So, ganyan mga Pinoy, marami na tayong nilalagay. Mamaya maglalagay pa tayo ng isang lagayan pa kasi marami sila dito ngayon. Di bali ang napisa dyan mga Pinoy, lahat ng mga sisiw natin na B B na yan is nasa twenty-one po yan sila lahat. At uh, meron pa pong isa doon na nasa incubator, hindi pa natin na ibababa kasi medyo mahina pa. So bukas ko pa yung ibababa. Di bali yan po ang uh, napisa natin ngayon. Marami na naman tayo mga sisiw mga Kapinoy. Tapos kanina is uh, binaba ko na yung ibang mga alaga natin na nandun sa kulungan para meron na, para makatipid tayo ng mga pagkain.
Yan oh, iba't ibang kulay yan mga Pinoy, oh. May itim, may gray, may chocolate. Ang sarap po sa mata, oh. Yan oh, kulay chocolate to mga Pinoy. Paglaki niyan, chocolate po yan, oh. Yan. Mas marami po yung mga black. Pag ito lahat na buhay mga Pinoy, nako, ang dami na naman nating napapawalan nito. Mamumulaklak na naman yung ating uh, backyard. Yan mga Pinoy, oh, yung ibang mga pinawala natin mga bibi, ayun na sila, oh. Oh, ayun na. Diyan na sila. Sama-sama na sila dyan mga Pinoy. Oh. Yan ang kagandahan mga Pinoy pagka marami tayo alaga, oh. Hey, baby. Yung mga bagong baba tayo dyan mga Pinoy, yung lima. Hey, baby. Yan, nakasama na po sila dyan ngayon. Kasi pag nakababa na mga Pinoy, mabilis na silang lumaki. Kaya mas maganda yung nakapawala. Ayan, oh. Diba? Sumasabay na sila sa mga malalaki natin ngayon. Tsaka po, kasi yung mga malalaglag na sa bunga ng saresa mga Pinoy, yan. Kinakain nila yan. Kaya mabilis lumaki yung mga bibi natin. Tsaka feeds po yung binibigay ko sa kanila. Kaya po, yan, malulusog. At tsaka talagang uh, ang lalakas kumain.
At yung tatlo pa natin dito, ito mga Pinoy, yan o. Konting kon pa to, mga one week pa mga Pinoy, pwede ko nang ibaba, pwede na po natin ibaba ito. Yung tatlo na yan. At pinapataba-taba lang natin pa ng konti, pinalalaki pa natin ng konti. Pag malaki na, at uh, one week lang mga Pinoy, pwede na naman tayo magbaba. Di bali siyam na po yung binaba natin ng mga sisiw na mga two months natin. Yan po yun mga Pinoy, ano? Yung mga kahalos ka, mas na-height sa kanilang uh, konti. Ito, mga kulay gray naman ito, itong mga kuha na to, mga nandito na tatlo na to. So iba, mga black. Ito, gaganda po ng mga kulay ng ating mga bibi rito mga Pinoy. Meron po kasi iba yung mga mga may gusto ng iba-ibang kulay. Ako rin po kasi gusto ko yung may mga iba-ibang kulay mga Pinoy, lalo na yung may mga chocolate, gray. Yan. Gustong gusto ko po yan, mga kulay ng bibi. Yan, meron po tayong puti, tatlo. Sila lang po yung mga puti natin.
Ito po dito.
Mm, chocolate. Yan po, oh, may dalawa akong chocolate. Yan.
Duya ito ko ito.
Mm.
Duya ito.
Ah, yan, mga Pinoy, dagdag na naman yung kuha natin, oh, yung itlog ng native natin dito. Anim lang po yan no isang araw. Ngayon, three, six, nine, twelve. Uy, dose na mga Pinoy. Ang dami na naman natin itlog ng native dito. Yan. Tinanggal ko na kasi po yung unang mga itlog nila, nasira, nabugok kasi nga po nung kwan, sumasampa sila. Kwan yung itlog ay basa yung paa, tapos nabu-, nabubugok yung mga itlog mga Pinoy. Ngayon nag-aaraw na ulit, kaya ayan, marami na naman silang mga itlog. Tsaka feeds kasi yung binibigay natin pagkain, kaya yan, ganyan sila mga itlog ngayon, marami. Tsaka may mais po kasi.
Papa, Papa, di ba? Ito ito way.
Yan o mga Pinoy, laki na ng mga sisiw natin dito. Yan na lang po yung mga naiwan natin ng mga darag na kabats ng ibang na-dispose natin. Ayan, laki na rin po ng cobra. Saka po yung kulay gray na yan, mga lahi po yan ng mga Orpington natin na namatay. Buti po mayroon tayong napalabas na ganyan kalaki na cobra, oh. Na lahi po ng Orpington.
Sana po mabuhay ang uh, cobra natin na yan kasi wala na po tayong cobra dito mga Pinoy. Yan na lang po ang naiwan. Yung nanay po niyan is uh, hindi po natin alam kung saan na napunta. Kaya sana mabuhay po yung cobra na yan. Paborito ko rin po yan mga cobra na yan mga Pinoy. Malalakas po ang uh, resistensya ng mga cobra mga Pinoy. Dami ko pong ganyan noon hanggang sa nabebenta. Maganda rin po ang market niyan mga Pinoy. Dahil uh, pag merong buyer dito sa amin pumupunta, so may nakikita silang cobra, yan, eh, nabibili rin po sila agad. So yon mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!